May barya ka?
<clears throat> Ilan ba kinuha mo?
twenty.
Ano bang barya?
Kulang kasi.
Ay di buo?
Sampung piso.
Ba't barya ka? Ba't ba tinatanong mo, sabi mo buo?
Ang dami ko kasing barya sa bahay, di ko dinala. Grabe naman kasi yung <laughs> kapit.
Ayan, kinukuha niya yung pera ko.
Grabe bastos ka.
Yan. Ayan na, bumibili siya ng balot, guys.
Ano pa hindi ng ano, anak, sukat eh. Ay, fifty lang pala. Oh. Hindi ka kakain? Balot? Hindi.
Madami pa yan, tay? Madami pa? Mga anong oras na ubos yan?
Minsan alas diyes.
Alas diyes?
Magkano po yan?
Minsan pag di na
Ano yun, natambay ka lang dito, ubos na.
Gala ko pag
Pero saan ka po nauwi?
diyan lang sabi.
Ah, sa tabi lang.
Kuya, bigyan mo na lang ako ng ten pesos.
So mamaya ka pa uwi niyan, tay.
Mga alas diyes lang ako.
Gabi-gabi ka, gabi-gabi ka po nagtitinda dito?
Oo. Naglalako muna ako sa ibang lugar.
Hmm.
Gabi-gabi daw.
Ilang taon na po kayo, tay?
fifty-nine na ako.
fifty-nine. Talagang fifty-nine ay nagatrabaho pa, ay ano?
Wala, kaya. Kaya.
Nakayod pa?
Kaya pa rin.
Tapos na ako.
Saan ka po dito sa tabi?
Doon sa ano, sa may Sunsik sa looban.
Saan po?
Sa looban. Sunsik.
Looban?
Oo.
Looban pa?
Oo. Lapit lang.
Ano po pangalan nyo?
Yo.
Ano ang apelyido?
Fuentes.
Joe Fuentes.
Oo.
Fuentes. Parang may, may pulis ba ang Fuentes?
Bukas nandito ka mo?
Oo, kasi dayo lang naman ako dito.
Parang, ah, dayo lang po kayo dito.
Bicol ako.
Bukas ka mo kung nandito siya.
Oo, dito ako.
Ba't dito po kayo nakapangasawa?
Sa, doon na sa Bisaya.
Ah, Bisaya ka talaga.
Bicol ako, yung asawa ko Bisaya.
Saan kayo sa Bicol?
Sorsogon.
Sorsogon? Kala mo marunong mag-Bicolano. <laughs> Yun lang alam ko dun.
Ha?
Bukas nandito daw siya.
Andito siya bukas?
Bili ka ulit ng balot.
Araw-araw, gabi-gabi ako dito.
Oh, sige po.
Po, thank you po.
Sige po, Tatay Joe. Sana maubos agad yan.
Salamat.
Ano, Tatay Jo, naka, nakahanap na ako ng bibigyan ko ng ano.
Dapat yun na lang ang bigyan mo bukas.
Bukas, no?
Ay, bukas may.
So guys, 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 yan, may nakita na kami ni K D na pagbibigyan ng isa nating, ano, isa nating food packs. Ayan. So, dapat bukas, kaya lang uwi kasi kami ng, ng Santa Cruz, birthday ng mama at ng lola ko. So, naisip namin, balikan na lang siya ngayon para maibigay na namin to. Ito, ito, ito. Ayan. So, dalawa yan guys, pero itong isa, nakita na namin. <laughs> Bumibili lang kami ng ano, ng balot. Yan, bumibili lang siya ng balot. So, in-interview ko yung, ano, yung si tatay. So, naisip ko na sa kanya na lang ibigay kasi senior citizen na rin siya, nagtatrabaho pa siya. Hanggang alas diyes daw siya doon. So, bigyan natin siya ng ano, ng, kumbaga, magpapasaya sa kanya ng kaunti. Ano na? Akala ko ba, pupunta na tayo, eh, ba't kumakain ka na ng balot dyan?
Wait lang.
<laughs> Ah. Ayan. Kasi baka bukas pag balik namin dito, hindi, hindi ko agad maibigay pag bukas ba.
Yeah.
Kasi nga, pagod sa biyahe, malayo yung sa amin. So, ngayon na lang, balikan na rin namin, namin siya agad. Kasi anong oras pa lang naman? eight pa lang. So, siguro, siguradong nandun pa siya hanggang ngayon. Pero yung isa dito kumakain na eh. So, ayan guys, ah, konting interview ko lang sa kanya kanina. Sabi niya, ano daw, ah, fifty plus na yata siya. Tapos, hanggang alas diyes siya nagwo-work. Mm. So,
Mali, I need, I need rescue. Can you please eat this one?
ayoko.
Please. Small pitos lang, oh. Mali, please.
Ayoko.
Sige na, para makain ko yung ano ko na, oh. Please.
Bibili-bili ka ng balot, tapos ako pa kakainin mo na sisiw.
Please. Mali, para makain ko na.
Ew! Ew!
Mm. Sige na, Mali, please.
Ayoko, itapon mo na lang muna.
Mali, please. Please.
Pero guys, kumakain din ako niyan. Wait lang. Bye.
Yan, guys. Pagod na pagod na siya.
Tapos sabi natin, sabi natin, Tay, um, okay na ba may ibigay ako sa'yo? Ipakita ko sa'yo. Halika dito, samahan mo ako sa may ano.
Saan?
Ano mo dyan? Kapatid mo.
Bale, nakapumunta ko lang ng tirahan.
Ba't wala ka pong ano, asawa?
Bahay. Kaya,
Pero may chicks ka po. Dito. <laughs>
Chicken.
Ano yun? Ano, binata talaga o ano lang, nabalo lang?
ano, nandun sa may mga anak ako.
Hmm.
Nasaan ba asawa nyo? Ano daw po?
Kaya.
Sayang nga ni.
Ah, Bisaya. Pero wala po dito?
Ang lalaki ng anak niyo tayo. Parang nagdayo ka lang din talaga dito.
Dahil lang ako doon sa kapatid ko noon.
Takaw naman?
Ay, tapos ikaw na ang ano, ikaw na ang
Sabi ko isang linggo lang ako kami.
Walang taon ka na dito? Ay, yung mga anak mo, hindi mo napuntahan? Napadala mo? Ilang taon na ba yung mga anak mo?
Guys, oh. Ah.
Kasalukuyan lang tayong kumakain ng balot habang nagbabantay si Nay. Buti pa dito, Pasko na oh.
Sa bahay.
Sa bahay, undas pa.
<laughs> Wala pa nga.
Sa bahay, undas pa. Malungkot. Malungkot pa. Naman yan, tay? Eh, bali, ilan yan lahat? Ilan lahat yan?
seventy yung din ako.
Oh, ilan pala din.
seventy pieces?
Hanggang
Wala tang bare si tatay.
minsan nga
Anong oras ka nagtitinda ng
alas tres.
Alas tres, yung seventeen, di pa rin maubos hanggang alas tres.
Naglalako ako oh. Lang. Parating ako ng iba't ibang
Binayaran mo na, Mali.
ibang barangay.
Yan na.
Tabi mo ah. Sa'yo to. Bigay ko to sa'yo ah. Hindi naman, pero ano lang yan. Meron lang nagpapabigay. Na ano ko lang ito. Na ano ko.
Salamat, Tay. Ayan.
So, ayan si Tatay Jo. Pag napapunta kayo dito sa tabi, diyan kayo bumili ng balot. Kasi yung balot niya, <laughs> yung balot niya, <laughs> masarap.
Pero busog ka. Busog ka. Ayan sa tatay, oh. Mamaya pa uwi si tatay. Ubusin daw niya yung balot niya.
So, yun guys, uh, nakita natin yung uh, kasiyahan sa mga mata ni Tatay Jo. Ayan. Uh, we hope na naging masaya si Tatay Jo doon sa ating binigay sa kanya at uh, kahit papano ay nakatulong sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay. Ayan, di na raw niya yung bibilhin. So, uh, we are, we are happy na kay Tatay Jo, Tatay Jo natin siya na ibigay. So, isa na lang yung hahantingin natin na pagbibigyan natin ay isa pang food packs. At uh, maraming maraming salamat guys doon sa mga sumusuporta sa atin, sa, sa ating mga reels and video, yung mga nagbibigay sa atin ng mga starla. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana pagpalain kayo ng uh, ni God. At the same time, sana magtuloy-tuloy pa itong ating mga pinaghihirapan para marami pa rin tayong matulungan ng mga tao. So, kay Tatay Jo, ingat ka palagi sa pagtatrabaho mo, yan, sa pagtitinda mo ng balot, mag-ingat ka palagi at sana gabayan ka palagi ni Lord para naman na uh, maging safe ka palagi sa iyong pagtatrabaho. So, yun lang guys. I hope na na-enjoy nyo itong video na ito and uh, sana marami yung na-inspire. And thank you so much from the bottom of our hearts. Thank you, thank you. God bless.